Ang biyayang inyong dinadala sa ating mga kapwa ay hindi lamang malaki, kundi marangal. Kaya ang aking paghanga at respeto sa bawat isa sa inyo. At naway ibalik sa inyo ng Diyos ang 1,000% ng lahat ng inyong ginagawa para sa ating mga kapwa Guatemala. Mapagpakumbaba kong sinasabi sa inyo, salamat, mga kapatid.
Una sa lahat, maraming salamat, mga kapatid mula sa MCGI. Salamat, kapatid na Daniel, dito sa Guatemala, ang aming pintuan ay bukas para sa inyo. Maraming salamat sa lahat ng inyong ginawa para sa ating magandang bansa. Maraming salamat.
Malugod kong tinatanggap si Bro Daniel Razon, isang lingkod na nagpapatuloy sa legacy ng kapatid na Eli Soriano.
Soriano.
At kayo pong lahat ay welcome po kayo rito. Nagpapasalamat ako sa inyong mga ginagawa para sa amin.
Principalmente por
Nagpapauna po ako sa inyo, nagpapasalamat sa inyong kagandahang loob na patuloy na isinasagawa sa aming bansa. Salamat, kapatid, sa iyong tulong, sa pagtuon ninyo ng pansin sa Guatemala. Walang pag-alinlangan kayo ay kinakasangkapan ng Diyos para maghatid ng pag-ibig sa Guatemala. Naway samahan kayo ng Diyos sa inyong pagbabalik upang gawin ang inyong mga gampanin. Maraming salamat po at maligayang araw sa lahat.
Salamat sa aming group leader sa pagpapahintulot sa aming pagkikita sa pamamagitan ng tawag na ginawa ni Deputy Cesar Rodas na aming nakausap ng ilang beses at sinabi niya sa amin ang mahabang gawain na inyong ginawa sa Departamento ng El Progreso. Alam namin na ginagawa ninyo ito sa iba pang mga bansa. Ngayon, nais namin hilingin sa Diyos na kayo ay pagpalain. Naway patuloy niya kayong bigyan ng lakas upang makapag-abot ng kamay bilang kapatid sa mas maraming bansa. Pero ngayon, nais kong hilingin sa lahat ng aking mga kasamahan ang isang pagpapakita ng pasasalamat para sa inyo. Tayo pong lahat ay tumayo. Binibigyan namin kayo ng masigabong palakpakan upang pasalamatan kayo para sa presensya ng Diyos sa inyong mga puso. At naway patuloy niya kayong pagpalain at ang inyong mga pamilya. Pakiusap, mga kasama.